Siguro, ang titingnan natin dyan is how credible is the information provided by him. Siguro, hintayin natin kung anong latest development. Serious yung accusation niya. So, it should be backed up by pieces of evidence.
Mga boss, madaling araw na. Patulog na sana ako. Pero may nakita akong video dito kay Mayor Magalong, mga boss, no, na nanghihinayang ako. Ito, basahin muna natin yung mga unang ginawa niya dahil siya ang number one kritiko ng PBBM administration. Ito, mga boss. They deserve to jail, matapang pahayag ni Baguio City Mayor Magalong. They, Martin Romualdez and Zaldy Co, deserve to be jailed. They have to go on an ordinary city jail para maramdaman nila anong hirap sa kulungan. Sa mga ilang buwan nakadaan, ilang <laughs> mga ano, mga boss, no, ilang mga linggong nakaraan, talagang itong si Mayor Magalong is kritiko ng PBBM administration. Nilabanan niya, handa siyang magtestigo sa tawagin sa Senado or tawagin sa Kamara para i-testify at ipaglaban ang katiwaliang nangyari sa PBBM administration. Mga boss, ngayon nakita natin kung ano na ang galaw nitong ni Mayor Magalong, mga boss. Nakaraang linggo, pumunta siya para mag-iimbestiga sa Davao City sa flood control project, mga boss, doon sa Davao City. Nagbitaw na siya sa ICI, isa sa mga part na ginawa ni PBBM para mag-investigate sa mga flood control katiwalian dito sa ating bansa. Pero nakita natin siya na nandun siya sa Davao City. Di niya tinupad yung kanyang sinabi, mga boss, no, na nagbitiw na raw siya. Pero nakita pa rin natin. Heto, mga boss. Itong katunayan, itong video na to, panoorin natin. Dahil parang iba na yung Magalong na kilala natin noon na nilalabanan niya ang PBBM administration sa katiwalian. Heto, mga boss, kayo nang humusga kung sino na ba itong si Mayor Magalong sa panahon ngayon. Ano na ba nangyari, Mayor Magalong? Marami akong nabasang comment na bumaliktad na siya, nabayaran na ba si Mayor Magalong? Ito magpapatunay sa inyo, mga boss.
Zaldy Co po, nagsabi po siya ng statement earlier na accusing the president na he made the insertions daw po of over 100 billion dun sa GAA. Any reaction po to that?
Well, alam mo, si Zaldy Co naman is, ano ba mawawala sa kanya kung magsasabi siya ng katotohanan?
Di ba? So, siguro, ang titingnan natin dyan is how credible is the information provided by him. Siguro, hintayin natin kung anong latest development. Serious yung accusation niya. So, it should be backed up by pieces of evidence. Ako, wala akong, ano to, wala pa ako, I'm not privy to all these allegations. Pero, ang naiisip ko lang is, ano ba mawawala sa kanya kung sinabi niya yung allegations niya? Hintayin muna natin siguro kung ano talaga. Pero isa lang ang masasabi ko. Talagang matindi ang korupsyon na nangyari. I've been very consistent with that. Matindi ang korupsyon.
Boss, nakita nyo na? Ano na ba nangyari kay Mayor Magalong? Parang lumambot na yata ang kanyang panindigan laban sa PBBM administration, mga boss. Ito ay katatapos na ilabas ni Zaldy Co yung video na patungkol kung sino ang pinuno ng korupsyon sa bansang Pilipinas. Si Mayor Magalong, mga boss, na isa sa lumaban noon sa PBBM administration na ito. Lumambot na, mga boss. Kayo na humusga. Ano ba sa tingin nyo? Ano nangyari kay Mayor Magalong, mga boss?